You are not as tough as.
Mega love shoutout mga ka-WiLs Lovers ni WiLs T V Mix Vlog. Ayan na po, dumating na po ang aming in-order po ng dining table po na mula po sa Novaliches, Quezon City. And mega love shoutout sa King Lian po na online shop na uh, pinanggalingan po ng aking table na nagde-deliver naman na napakaumaga po si Edison po yung delivery boy. Shoutout po sa online shop. Na uh, dining table po na six-seater po. Galing pa ng Novaliches, uh, Quezon City po si, ano pangalan mo boy?
Edison po.
Uh, Edison, shout out Edison, thank you ha. Kasi nga, uh, ayan, sige.
Shoutout po, shoutout.
Kasi nga, matibay kasi talaga pala, no? Sige, baba mo na po. Oo. Sabi ko nga, baka kasi sabi ko, baka ano eh, ah, uh, plastic, anong tawag ng plastic na yan?
Ah, ano po? Tinatawag po nila itong company box.
Ah, matibay. Kasi sabi ko, pang dining pwede na. Ayan, six-seaters po yung mga ka-WiLs Lovers. Kaya kung nice yung mag-order po, legit po ito. Kasi actually talaga nung sinubaybayan ko na ito mga uh, one month ago na. Kaya ito, this is it na talaga is legit po talaga kahit nasa ganitong kasimple lang na dining table, eh, pwede na sa amin. Ayan, thank you. Sige, sige, kuha na muna dito order po na misa. Ayan. Kasi may mga ano kasi katulad ng parang kay King din, yung nag, nag, nagma-market ng ganyan din. Eh sa inyo kasi pagawaan talaga. Siguro sa kanila mga ano lang yun, kumbaga taga-angkat lang siguro, no? Ayan, galing pa yun ng Quezon City, ang layo nun. Ang kagandahan dito sa kanila kasi pag sinabi nilang maaga, maaga talaga. Kaya doon ako napa ano sa kanilang uh, serbisyo talaga. Kaya maraming umu-order dyan kasi nga yung yung matibay talaga ito na plastic na to. Uh, kahit na uh, mabibigat, kaya niya i-hold kasi solid po yun na plastic, kaya ganun kamahal siya. Ayan, three five po yan. Yan, uh, plus kasama ng uh, hindi pa kasama yung delivery charge. Yan. So four thousand din yan. Kaya yun, nasa iyo na yan kung depende sa paggamit ninyo. Basta sa akin kasi katulad namin ng mga sakto lang kalakihan, tatagal sa amin yung ganyan mga uh, upuan at saka yung dining table na yan. Ang ano lang kasi dito, hindi ka kasi pwede mag uh, uh, kumbaga mag Mag-ano ka ng order ng mas malaking dining table kasi nga yung space natin namin sakto lang yung sukat ng bahay. Kaya sak- saktuhan lang din doon sa uh, sa paglalagyanan doon sa um, sa aming kainan doon. Kaya yun, kaya nakakatuwa naman dahil ang super aga talaga nila. Kaya wala akong masasabi kasi ako kagigising ko nga lang yan dahil um, ang akala ko kasi abutin talaga mga alas diyes o kaya alas onse, pero wala pang alas otso andyan na siya. Madaling araw pa pala umalis doon sa Novaliches, Quezon City. Tagal-tagal na namin binabalak talaga na makakaano. Pag pag four-seater pa in-order ko, maliit lang ano. Ay, maliit yun. Pwede na yan. Pwede do. Ayan na po yung misa po na dining table namin. Napakasimpleng misa lang po yan. Uh, pero uh, ang layo ng pinanggalingan yan. Galing po yan ng Novaliches, Quezon City. Maaga po kasi dumating kaya kagising ko lang eh. Actually kagising ko lang kaya uh, pungas-pungas pa mukha ko. <laughs> Kasi nga ang ganda ng ano nila ng uh, uh, online shop nila kasi nga on time talaga sila dumating. Kaya ang kagandahan sa kanila kasi maraming mga customers na po talaga ang nagpatunay na successful ang kanilang uh, online uh, kumbaga page nila. Kaya bago naman ako nag-order dyan, tiningnan ko talaga yung ano yung uh, yung mga comments nila kung sakali man is ano, pero nung nakita ko talaga na ang daming nag-shares, kaya napa-order po talaga ako.
Oh, sige, sige. Ito, ano bang, ano, wala naman yata, ano. Oo, sinabihan ko kasi si King eh, sabi ko, i-ano muna niya, i- i-check niya bago, bago i-deliver.
Standard naman siguro yung tangkad dito lahat, di ba?
Opo.
Ayan, ayan siguro yan.
Talaga standard.
Ah, ayan. Ayan. So, ayan.
So, ipapasok ko.
Yung dalawa dito sa
Pasok ko po.
Oo, para isagad ko na lang din. Pwede, pwede ako, kahit ako na lang muna. Isandal lang muna mamaya. Ayan. Ayan. Yung dalawa dito na lang. Kasi dito, spare ko na, iakyat ko na kasi yung green sa taas. Dito na yung dalawa. Kasi basta.
Kahit ganyan na lang po siya. Picture ko lang po.
Ha?
Picture ako lang dito.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige.
Ayan na po, uh, naayos na po ni delivery boy. Ayan, kaya ang bilis lang po talaga ng biyahe niya kasi madaling araw po po siya umalis doon sa kanila.
Ayan. Mega love shout out sa aking mga Facebook followers, sa YouTube uh, subscriber ko po. Ayan. Yesterday lang po ako nag-order nito ng uh, dining table po talaga. Kasi nga wala kaming mesa dito na uh, kainan. Kumbaga may table kami dito pero maliit lang. Kaya uh, nag-order ako ng mesa. Ito, ito na nga. Uh, kung saan ay nanggaling pa ito ng Novaliches po. Ayan, Novaliches City po ito galing. Uh, shout out kay Edison na nag-deliver po nito this morning talaga itong Sabado na ito ng umaga. Dahil madaling araw pa daw siya umalis dun sa sa Novaliches po. Ayan po, shout out po sa page nila po. Ayan, i-promote ko rin yung page nila. Ayan, yung uh, King Lian Oslo na page kasi nga talagang legit na legit po talagang kanilang uh, page po talaga. Kung gusto nyo, nais mo, nais nyo po uh, uh, umorder ng ganito mga simpleng dining table pero elegant po kasi tingnan dahil hindi man siya gawa sa sa wood, hard plastic po ito. Kahit na sabi nga nila kahit hampas-hampas po ito, hindi po ito ma uh, kumbaga ma basta-basta masira. Ayan. Solid po ito, napaka-plastic. Ayan. Solid po. Kaya nagpapasalamat po ako dahil nga um, dumating na nga talaga itong ano namin, itong mesa namin. Kaya ito may magagamit na kami sa Pasko at saka sa bagong taon. Ayan. Mm-hmm. Ayan po. Uh, simple lang po siya kasi hindi naman kami um, kumbaga mag um, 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 mag ano kami mas mahaba pa nito kasi nga ang space po ng munting tahanan namin isakto lang po talaga. Kaya yung mga mga kagamitan namin sak swakto lang din dito sa loob. Kaya so black pa ang pinili namin para po kasi match po sa kulay ng pader kasi earthly po kami, everything is green, kaya yung pader. Pero sa mga kagamitan naman is black, kaya para makontrast po talaga yung uh, kulay ng pader at saka yung mga kagamitan. So hanggat maaari kasi dito ang gamit lang namin sa baba yung mga table lang, mga T V at saka yung electric fan. Wala nang ibang ilalagay dito sa baba para hindi po siya masikip. So ayun po yung kagandahan kasi nga si Missus po kasi nag-decide dyan na pag halimbawa ano, uh, wala tayong mga ibang mga aparador-aparador yan sa baba kasi nga para hindi masikip. So sa taas lahat ng ano namin, ang mga aparador, kumbaga kung magkakaroon kami ng bagong aparador, so sa taas namin ilagay. Para sa baba, dito lang po talaga. Yan. So hindi pa talaga totally makeover itong anong tahanan namin kasi wala pang extension dyan sa likod. So dito lang muna sa, dito muna yung kitchen namin kasi itong kitchen namin dito, ilalabas ko yan doon kasi may extension pa yan doon sa likod. So ili-, ililipat ko itong, um, itong lababo balang araw pag maki-, meron na, meron na kayong budget. So for now, ito lang muna kami kasi nga hindi pa kami talaga, uh, uh, kumbaga, uh, yung forever na andito kami mag-stay kasi yung pag-aaral kasi ni Christine, eh, malayo pa ang school dito. So ginagawa pang school sa labas, kaya hindi pa talaga, hindi pa talaga pwede lumipat dito agad-agad. So sa labas naman, sa harap, ayan, extension naman sa harap. Uh, mag-iipon muna kami ng papiso-piso na <laughs> budget para po talaga na maano namin, ma, tawag nito, ma-budgetan namin kasi kung ano, wala pa talagang budget. Kumbaga, out of ano pa kami, uh, uh, budgeting pa talaga. Kaya yun. Kaya ayan, mega love shout out sa aking mga ka WiLs T V Mix Vlog. Kung nais niyo po talaga mag-order ng ganitong simpleng table, dining table, ito ay folded na po ito, pero bakal itong, itong haligi niya bakal. Yan, bakal yan. So, ayan. Ayan. Pwede naman kayo umorder na with ano, glass. Pwede rin hindi ang order ninyo. Ayan. Kaya napaka ano, saya namin kasi meron na kaming magagamit na table. Ayan.
Ayan, maraming salamat po sa online shop po na King Lian uh, Online Shop. Uh, ito po ay sa Facebook page nila, pero uh, maraming patunay po talaga na napaka-legit po ng kanilang uh, online shop dahil nga po uh, hindi lang siguro isang libo ka customers po ang nagbigay po ng feedbacks about sa kanilang serbisyo din sa legit nila po na online shop. Yan po yung table nila. Although marami naman mga uh, makikita mga online shop dyan sa mga Facebook, katulad lang din ang binibenta nila. Pero dito po ako napahanga dahil ang kanilang online shop is napaka-legit po talaga. Maraming nagsisend po talaga ng good feedbacks po sa lahat ng kanilang mga customers na na-deliver na po ng King Lian online shop po na uh, On the go, online na napakadaming po ng kliyente na, then on time po sila dumating kasi nga Sabado ng umaga po siya dumating. Ah, ang expectation ko talaga darating siya mga twelve o one o'clock, pero dumating sila ng ah, quarter to eight. Napakaaga po talaga nilang dumating. Kaya shout out po sa online shop and more sales pa sa inyong lahat, and God bless po sa lahat kasi nahabol po talaga ang aming dining table. And thank you so much. Maraming salamat po and Happy New Year po sa lahat. And thank you, thank you, thank you so much po. WiLs T V is always on the go. Bye-bye po and Happy New Year.
Be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.